Good afternoon, Kajimar. Pupuntahan namin yung ano, yung swimming pool dun sa may dito sa Old Cabalan. Papasyalan namin yung swimming pool. Mga Kajimar. Tingnan ko kung malamig ba doon, malilim, o mainit ba yung lugar doon. Kaya puntahan po namin ang Jimar. Yan. Yan. Dito kami dadaan sa may shortcut. Malinis na dito ka Jimar talaga kamo. Dito dati, gubat na gubat itong lugar na ito, Kajimar. Priosog, tabi-tabi po. Yan. Habang naglalakad kami. Yan. Jimar. Yun. Naiwanan na ako nung dalawa. Jimar. Nayos ko kasi yung camera ko eh. Yan, Kajimar. Kaya Kajimar yung salamin ko, kasi dati-rati yung salamin ko maliit. Ngayon pinalitan ko siyang malaki. Kasi Kajimar, yung salamin ko nung yung maliit, mapasok yung hangin bitaw, mahapdi sa mata. Tapos yung init, yung singaw ba ng init sa daan, mapasok. Kaya para ba yung, di ba, pagka galing ka sa initan, tapos pagdating sa bahay, namumula yung mata mo. Kaya ngayon, sinubukan ko itong ganitong salamin. Kahit manood ka ng TV, hindi agad-agad makakapasok yung hangin sa electric fan sa mata mo. Kasi ito ba naman laki ng salamin mo pag makapasok pa ng hangin eh. Mayroon pero hindi dire-diretso sa mata. Yan Kajiman. Kaya parang nagustuhan ko tong salamin na to kasi nga bukod pa sa mainit, nag-iiba ang kulay, nagiging sunglass siya. Pero pag nasa bahay, ano, plain na siya. Pero ano lang to siya Kajimar, yung tawag dito, wala siyang grado. Ano lang siya na anong tawag nung salamin na yan na para lang sa mga pagpamanood ka ng TV, gano'n.
Oh, inano sa akin ng pamangkin ko na ganyan daw suotin ko para hindi maghahapdi ang mata. Kaya ito, kasalukuyang hingal-hingal. Pero mababa lang dito, Kajimar, hindi katulad sa kabila. Pastilan pati ano yung hininga mong malalim, ibibigay mo talaga eh. Matarik kasi doon sa kabila, kaya dito kami dadaan. Ayan, malinis na rin dyan, oh. Pag nandyan na yung mga bata, lumabas na sa school, sama na namin sa ano, sa papuntang swimming pool. Ayan, Kajimar. Malinis na ang ano, bawat lote. Ayan. Pero dati dito, nako, gubat. Pero pagdating sa tag-ulan, babalik na naman yan. Gubat na naman tong lugar na to. Tag-init lang, kaya natutuyo yung mga ano, mga halaman, mga damo. Ayan, Kajima, marami ng magagandang bahay dito, Kajima. Sa Old Cabalan ito. Ito yung Purok 5, Purok 15. Sakop na na to ng Purok 15. Marami nang magaganda ditong bahay. Yan, oh. Yan, oh. Yan, bagong gawa ata yan. Bagong pintura lang. Bagong pintura lang yan. Eh, ngayon lang ako nakakaakyat dito. Bihira lang. Yung kalsada. Kasi doon kami sa kabila dadaan. Naku po. Hingal-hingal. Yan, kasi ano, may bagong gawa din, oh. Bagong gawa. Yan. Mga bagong gawa dyan. Wow, ang ganda. Ang ganda pala dito sa harap niya, oh. Wow, ang ganda pala, oh. Ayan. Ayan, Ayan. Ang ganda ng mga bahay dito. Ayan, ito din ang ganda. Bagong gawa. Ito ata tapos ito, Kajiman. Ayan. Hanggang third floor ata yun, Kajiman. Hanggang third floor. Pahinga time. Mga pamunas.
Ma'am, pasuyo po kay boss, pakisabi.
Ang ganda ng Wow, ang ganda ng bougainvillea. Ayan, oh. Ang cute. Ang ganda nila, oh. Umakyat pa sa taas. Di siguro ito na 3 months, walang tao siguro to. Puno na yung bakod ng bougainvillea. Ayan, oh. Ayan, Gajiman, nandito kami sa tindahan ni, kanino to? Ano itong pangalan ng tindahan mo, te? Kay Ate Tata, dito sa may pagitan ng kanto dito. So, yan, oh, yung kanto. Yan, pababa doon sa amin. Dito sa akyat. Yan ang tindahan ni Ate Tata. Dito madalas kaming bumibili. Aray ko, nangagat talaga siya. Aray, ay. Uy, naa pa gad gamay. Kanang gagmay ba nga langgam. Uy. Nanguha kami ng halaman, Kajiman. Tapos ngayon, yung palang isang halaman na kinuhanan ko, puro antik. Naku.
Mga gutom, mga gutom, oh.
Ma, ganyan na lang, ma. Inumin na namin dito.
La, sige.
Aalis na tayo.
Yun, oh. Kanina pa yan, oh. Oh. Mga gutom sila, mga gutom. Pasensya na po. Mga gutom iyaan. Sa tindahan ni, ano? Ate Tata. Dito, marami kang mabibili. Tindahan. Uy, tara na, go, go na tayo doon. Ah. Kay ipakita man nako na nimo kang santan ang imong giingon. Yan. Magani.
Kaya pala pumapayat daw eh.
Pasyal-pasyal ba kami dito? At papunta sa swimming pool. Yan.
Wala tayong dalang damit.
Kajima. Dito mukhang malilim dito ang swimming pool nila, Kajiman. Oh, maganda. Yan, Kajiman. Wins National. Wins. Yan. Ito po yung resort ng Old Cabalan. Ayan po, may swimming pool din sa loob.
Yan yung entrance, Kajimar. Ito yung entrance. Wow! Oh, ang ganda!
They have a convenience store.
Yan, Kajimar. Ito yung, oh.
Soda.
Pagpasok mo dito sa gate, Kajimar, yan na yan. Oh, entrance na yan.
125 soda, 30 pesos lang per bottle.
Ay. Okay. Sina, mag-ikot.
Magkano entrance dito, kuya?
Ah, sige na. Ikot kayo kasi susundan ko kayo. Dali na. Ikot na.
Hindi pa kayo nag-accept ng guest ngayon? Under maintenance pa.
Ah, okay. Oh, sige. Sige na, mauna kayo, oh. Uy, ang ganda. Mayroon din pala sa baba. Ayan. Oo. Ayan, Kajimar. Ang ganda pala dito, Kajimar. Ayan, oh. Mayroon pa dito sa baba, oh. Ayan. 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 Oh. Uy, ang cute. Ang ganda. Ayan, Kajimar, may mga cottage-cottage din sila, oh. Ang cute. Oh, ang galing. Ang ganda, Kajimar.
Ayan. Ayan. Yung tanawin sa bundok, Kajimar, oh.
Oo,
Ang ganda ng tanawin ng bundok din dito, oh.
pwede pala mga events dito nang eh.
Oo nga.
Parang kasal, birthday, ganun. Yan yung pinaka-function hall nila.
Ayan. Ang cute. Matatanaw po yung view po dito sa swimming pool na po dito. Ayan.
Ayan yung pinaka-function hall nila, oh.
Asaan yun doon?
Yun, private. Ayun dito, yung pang ano lang, regular.
Oh, yan ang ano nila.
Kuya, may pool din.
Wow. Wow, ang ganda. Pwede din dito pala mag-event. Mga binyagan, kasalan, yan. Ganyan siya. Yan oh, ang ganda ng ano oh. Tanawin. Wow. Yan, may basketballan pa dito oh. Yan. May basketballan pa.
Oo, maganda. Tapos ano na, meron kang video,
Uy!
Wala tayong budget.
Tanong tayo sa birthday ko pa or sa 16 ko. Dito sa Win po tayo.
Oh.
Sabi niya, mahal dyan. Sabi ko, sinend ko yung picture.
Wow, Kajima.
Picture ng hotel na yan.
Yan oh.
Sabi niya, magkano dyan? Sabi ko, di pa po sinasabi mo bago raw po. Ba't ano?
Ganda, Kajima.
Next week pa kamo yung operation, under maintenance pa kamo ngayon.
Tapos sabi niya, ba't andyan ka? Sabi niya, sabi ko, maintenance para, pero sabi ko, next week daw po sa
Ang cute. Ang cute talaga dito, Kajima. Ang ganda dito.
Baka may
Talagang hindi, wala akong masabi. Ang ganda.
Wala pa ma-prove. Next week pa nga pala
May makikita ka pang tanawin dito, Kajimar. No? Ayan. Kaya ito pa yung, matagal ko na itong gustong pasukin to eh. Na dinadaan-daanan namin.
Maganda dito.
Ayan. Ayan, Kajimar.
Hello! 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 Sabi mo kay Tito.
Ayan.
Ayan, Kajimar, oh. Ayan yung ano, sa taas, yung swimming pool doon sa taas. Dalawa ang swimming pool, iba yung sa baba, iba yung pa sa taas. Kasi bali dalawa. Ayan, oh.
Yung pambata yung sa taas.
Tapos mayroong ano siya, ano ba yan? Ano ba yan? Hotel?
Parang ano,
Ayan. Tatlong palapag na hotel din. Ayan po, Kajimar, yan. Ayan. Diba, ang ganda dito. Yan, Kajimar, ang cute.
You meet your cousin.
Nila pag may mga events sa ano dyan, o kaya doon sa, yun yung pinaka-private.
Ayan, Kajimar.
Maganda, maganda siya.
Pag in-house ka,
Oo.
Yung taas oh.
itong isa, pwede.
Alam ko nag-open to eh.
Hindi open.
Ah, sobra sa
Oh. Ah, nakaraang linggo lang? Oy.
Ay,
Nakaraang linggo lang yan, Kap.
Doon sa taas meron daw eh.
Ayan, palabas na kami, Kajimar. Thank you, kuya.
Kuya, eh, doon kami, doon tayo sa taas eh.
Thank you very much. Hindi na.
Hindi na.
Kasi hindi na pwedeng i-ano yung ano. Ito sa kabila, kuya. Swimming pool din dyan. Ah, bahay na to. Ayan, Kajimar. Ang cute. Daming. Ayan, Kajimar. Ayan. Ito yung katabi ng swimming pool. May bahay dito. Ayan. Tara.
GieMar, nakita na natin yung pool. Swimming pool. Ang ganda. Ang ganda ka, GieMar. Kaya tapos na natin nakita yung swimming pool. Hanggang dito na lang tayo ka, GieMar. Huwag kalimutan, pakipindot na lang po ang bell. Notification bell. Thank you. Salamat.